Newsline.
Samantala, Lightmates, iniimbestigahan na ang bagong patakaran ng isang coffee chain na naglilimita sa bilang ng order na pwedeng gamitin o gamitan ng PWD o Senior Citizen Card. Sa Starbucks Philippines, isang inumin ng isang pagkain lamang ang pwedeng gamitan ng PWD o Senior Card kada customer. At ayon sa National Council on Disability Affairs, hindi ito naaayon sa batas at dapat ay discounted pa rin kahit ang mga susunod na order basta ang cardholder ang kakain at iinom nito. Magpapadala naman ng sulat ang kanilang tanggapan sa Starbucks PH para maitama ang pagkakamaling ito. Ayon naman sa National Commission on Senior Citizens, gagawa sila ng karampatang aksyon patungkol sa usapin. Nakasaad sa batas na may 20% discount at exemption sa value-added tax sa mga produkto at serbisyo ang cardholder ng PWD at Senior Citizen ID. Ayon naman sa nasabing business franchise, magbibigay sila ng discount sa lahat ng pagkain at inumin na bibilhin ng senior citizen, PWD at ibang pang tao na nararapat na makatanggap nito. Humingi naman ng paumanhin ang kanilang tanggapan dahil sa kalituhang nangyari.